Kapag Korean citizen na, maximum ninety days na lamang daw po maaari magstay sa Pilipinas. Yan po yung sasagutin natin sa video po na ito. Ang isasagot po natin sa comment ng ating kababayan ay mismong experience ko. Dun sa mga nakakaalam, kung natatandaan po ninyo, last year, twenty twenty-three, umuwi po ako ng Pilipinas. Nagbakasyon po ako sa Pilipinas for four months. Kasama ko po yung kambal. Nung umuwi kami sa Pilipinas, ang, ang binigay po namin na passport, ang ginamit namin passport ay Korean passport. Although may Philippine passport yung kambal, Korean passport po yung prinesenta po namin sa airport dito sa Korea, tsaka sa airport sa Pilipinas. Same din po doon nung um, bumalik kami papuntang, uh, South Korea, Korean passport lamang po yung pinakita namin. Actually, hindi nga po nila tinignan o hindi nila hiningi yung Philippine passport namin, even yung dual citizenship ko po. Hindi po nila hiningi po yun. Tapos, so nasa, pa, nasa airport po ako, tinanong ko po, ang sabi ko po sa kanya, gaano katagal maaari mag-stay yung Korean sa Pilipinas? Ang sabi po sa akin, ang sagot po nila sa akin sa airport, kasi alam ko magtatagal kami sa Pilipinas, kaya tinanong ko na po. Ang sabi po nila sa akin, kapag daw po ang Pilipina ay umuwi sa Pilipinas kasamang Korean, kahit po yung family members niya na Korean kasama niya, maximum one year po maaari mag-stay sa Pilipinas yung Korea, yung Korean. Halimbawa, kung umuwi po ako sa Pilipinas dahil Pilipina po ako, even though may Korean passport ako dahil dual po ako, Pilipina pa rin po ako, umuwi po kami kasama ko yung kambal na Korean citizen. Tapos yung asawa ko na Korean citizen din, pwede silang mag-stay sa Pilipinas ng maximum one year. Pero kung wari, yung asawa ko umuwi ng separate, mag-isa siyang umuwi, or kaya yung biyanan ko mag-isa siyang umuwi, maximum ninety days lamang po ang ibibigay sa kanila. Yun po yung difference. Sana nagets po ninyo. Kung may kasamang Pilipin, Pilipino, yung Korean na umuwi sa Pilipinas, maximum one year maaari silang mag-stay. So, hindi po totoo na kapag Korean citizen na maximum ninety days lang. So, inuulit ko po, based lamang po to sa experience ko. Ito po ay yung mismong narinig ko na sinabi ng empleyado dun sa airport. Ako po mismo yung nagtanong, tapos yan po yung sagot nila sa akin. So, kung sa mga kababayan ko na naka-experience ng same situation, kung talaga na-experience po ninyo, paki-comment nyo naman po sa ibaba. Gaano nga ba katagal maaaring mag-stay ang mga Korean kung hindi po nila kasama yung Philippine family po nila. Sana po na-enjoy po ninyo yung topic natin today. At maraming salamat po. Annyeong!